Ano sa tingin mo ang pangunahing panganib ng labis na pagtitiwala kay Doctor Net?
Napapahamak sa mga mapagsamantalang nag-aalok na mabilisang lunas at kung kailan mas malala na ang kondisyon, doon na lamang nakakapagkonsulta na mas marami ng mga komplikasyon.
Magandang araw mga kabarangay B K! Ako po muli si Doctor Jade Jamias, ang iyong kabarangay na gastroenterologist at ang inyong host sa Real Talk with Doc. Welcome sa part two ng ating diskusyon tungkol sa digital health. Sa nakaraang episode, tinalakay natin ang mga benepisyo ng mga health apps at ang mga importanteng numero na dapat nating bantayan sa ating mga fitness goals. Ngayon, dadako naman tayo sa isang napakahalagang paksa na go-to ng maraming kabarangay natin, ang pagkonsulta kay Doctor Net. Sa panahon ngayon, usong-uso na ang paggamit ng internet, lalo na sa paghahanap ng kaalaman o impormasyon, kasama na ang medical information. Gayunpaman, nakakatulong ba o nakakasama ba ito? Ngayon, aalamin natin ang mga panganib ng labis na pagtitiwala sa online information sa halip na kumukonsulta sa ating mga doktor. Masaya akong makasama muli ang ating special na bisita, si Doctor Patrick James Co, isang endocrinologist. Welcome back, Doctor James!
Thank you, Doctor Jade, for having me again.
Si Doc James ay magtatalakay ngayong araw tungkol sa mga posibleng epekto ng labis na pagtitiwala kay Doctor Net.
Salamat, Doctor Jade. Napakahalaga ng talakayang ito upang bigyang kaalaman ang mga tao sa tamang paraan ng pagkuha ng impormasyon tungkol sa kanilang kalusugan.
Doc James, no, maraming tao ang bumabalik-balik kay Doctor Net sa tuwing may nararamdaman silang simptomas. Ano sa tingin mo ang pangunahing panganib ng labis na pagtitiwala kay Doctor Net para sa mga simptomas na nararamdaman ng isang individual?
Doctor Jade, hindi lahat ng nasusulat sa internet ay verified at para sa akin, unfair ang pagkonsulta sa one-sided na direksyon dahil hindi ito nasasagot ng tama sa lahat ng concerns ng pasyente. Hindi lahat ng nasusulat ay tugma sa pangkalahatang pasyente. Ika nga natin, no two patients are alike.
In your experience, Doctor James, paano nakakaapekto ang maling impormasyon mula sa internet sa pagpapasya ng mga pasyente tungkol sa kanilang kalusugan?
Una, nauunahan sila ng takot minsan, napapahamak sa mga mapagsamantalang nag-aalok na mabilisang lunas at kung kailan mas malala na ang kondisyon, doon na lamang nakakapagkonsulta na mas marami ng mga komplikasyon. Ilan lamang sa mga examples na maaari kong ibigay, nauuso ho sa mga ating pasyenteng may diabetes yung sinasabing mga mabibiling insulin plant. Hindi ho totoo ang pagkakaroon ng insulin plant at nakakatulong ito at nagpo-produce ng insulin sa katawan. Alam niyo po ba, Doctor Jade, na kapag nilunok niyo pala yung insulin, doon pa lang sa ating stomach or yung mga acid sa ating stomach ay natutunaw na lang yon.
Maling sinasabi about metformin. Napakarami na hong pasyente na tinanggihan ng metformin na dapat ho ay napakaganda, epektibo, mura at sa una pa lamang mga level ng mga pagkakaroon ng diabetes ay mahalagang masugpo ito. Ngunit sa kanilang takot, mga sinasabi ng kapitbahay, mga maling impormasyon sa internet, ito ay kanilang tinatanggihan. Ang resulta, sa dulo, mas nagiging malala at komplikado na ho ang kanilang diabetes. Kung alam natin, sinasabi nila na ang metformin daw ay nakakasira ng bato. Ang katotohanan nun, sa mga pasyenteng sinimulan ng resetahan ng metformin at hindi nag-comply or hindi uminom dahil sa takot, mas nasira ang kanilang kidney or bato dahil sa diabetes na hindi kontrolado. At pag bumabalik na sila sa doktor, sinasabi ng doktor, hindi ka na pwedeng mag-metformin. So uulitin natin, hindi metformin ang sumira ng bato, kundi ang diabetes na hindi kontrolado, ngunit ang metformin ay kontraindikado sa mga matataas na ho ang creatinine level or mababa na ho yung kidney function nila. Yung isa pa hong example na pwede kong ibigay ay yung mga may early stage ng cancer. Alam natin sa unang mga senyales na may mga bukol, nasabihan sila na ito ay cancer at maaari naman hong magamot ng surgery perhaps or mga gamutan ho na ating napatunayan na pwede ho sa kanilang mga cancer. Ngunit mas maniniwala sila ng mga ibibenta at mga pagkakaroon ho ng mga herbal supplements na masasabing gagaling. Ang resulta, sa dulo ho, mas malaking bukol, mas mahirap gamutin at minsan, sir, kumakalat na ho yung kanilang cancer.
No, that's very correct, no? So I think it's a general behavior, no? Doctor James, if you would agree with me na, syempre pag mas maintriga yung information, no? So mas madaling, ah, makakamit ang paggaling, no? That is more attractive to a patient. Okay. So, paano naman nagiging sanhi ng labis na pagkabahala o health anxiety ang mga impormasyon na nakikita online, Doctor James?
Dahil nga po walang nagve-verify o sumasagot sa kanilang eksperto, ang interpretasyon ng iba ay maaaring iba sa nasusulat. Ito ay nagbibigay ng maling decision-making sa pasyente at maaaring magdulot ng mas malalang kondisyon.
Okay, no? That's very true. That's very true, Doctor James. Ano sa tingin mo naman, Doctor James, ang dapat gawin ng isang pasyente kung meron silang simptomas, no, of, of a certain disease? Okay lang ba na mag-search online tungkol sa kanilang mga sintomas?
Siyempre ho, kailangan nating bigyan ng um, pansin na meron na tayong mga teknolohiya. Walang mali sa pagre-research, pero huwag nating kalimutan na ito ay i-verify sa inyong mga doktor para alamin kung tama o mali. Mas mainam pa din na makasiguro para ho hindi mapahamak.
Okay. Eh doon naman sa pagkakataon, Doctor James, alam mo naman, no, may mga pasyenteng malayo sa kanilang mga doktor at hindi sila kaagad makakapunta. Ano ang pwede nilang gawin, no, habang nag-iintay sila ng konsulta sa kanilang mga doktor?
Kung ito naman ho ay mga mild cases lamang, may mga first aid naman tayo na maaaring ibahagi sa pasyente. Kung mga mild ho na itchiness or mga konting allergy, hanggat wala hong mga paghirap na huminga or mga signs ho na mas lumalala ang pasyente, may mga over-the-counters naman tayong pwedeng ibigay na mga antihistamines.
Yung mga maliliit na sugat, pwede naman hugasan, pwede hong lagyan ng alcohol, bendahan, at yung mga over-the-counter na pain reliever kung sakali naman hong nangangailangan. Ngunit ang akin hong mga paalala, kung accessible naman ho ang emergency room, kailangan ho itong bigyan ng pansin, lalo na kung urgent care ang kailangan ng mga pasyente. Huwag hong hintayin yung lumala ang kondisyon bago pa humingi ng medical attention.
Let me emphasize this again, no? Kasi ang mga pasyente, kahit sakit na sakit na, no? Pag hindi sinasagot ng doktor, hindi pupunta sa emergency room. Kaya i-emphasize natin, pag urgent condition, diretso na tayo sa ating ospital, no? Maraming salamat sa binahagi mo, Doc James. No? Napakahalaga ng tamang hakbang sa pagkuha ng impormasyon tungkol sa ating kalusugan. Dapat tayong maging responsable sa kung paano natin ginagamit ang mga resources sa internet at laging tandaan na ang pagkonsulta sa doktor ay mas mainam. Bago tayo magtapos, Doc James, meron ka bang huling message o paalala sa ating mga manonood?
Salamat din po sa inyong pakikinig at ang imbitasyon. At ang aking paalala sa mga manonood ay ang mga doktor ay inyong katuwang para mapanatiling maayos ang kalusugan at hindi po dapat katakutan.
Maraming salamat, Doctor James, again!
Thank you rin, Doctor Jade.
Kung meron kayong mga paksa na nais pag-usapan sa Real Talk with Doc, ipaalam nyo lang sa amin sa comment section. Maraming salamat din sa inyong panonood. Abangan ang susunod na episode ng Real Talk with Doc kung saan natin pang tatalakayin ang iba pang mahalagang paksa tungkol sa kalusugan. Paalam kabarangay, hanggang sa muli!
Paalam kabarangay, hanggang sa muli!